Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod ay Freddy sa Facebook. Okay? At facebook.com/Freddy and sa YouTube at Filipino sa America Vlog YouTube channel. Okay? Ayan po. Okay? Kung pwede po ay sana paki-subscribe lang po, no? Press the red button below at iyon ay libre at para makasuporta kayo sa aking channel at mapagpatuloy ko ang itong commentary, most especially with regards to in defense of the President, <clears throat> Bongbong Marcos Jr. Kasi marami ho eh. Sana magbigay kayo ng big likes and at mag-comment po tayo in Filipino or in English, okay? Napakarami na hindi binibigyan ng importansya, hindi binibigyan ng kredito, hindi binibigyan ng kahulugan ang ginagawang ng lahat ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa ikabubuti ng Pilipinas. Nangako siya by year 2028 na ang kanyang goal ay ang Pilipinas ay maging upper level middle income. Okay? Sa ngayon ay nandyan lang tayo sa flat at hindi nararapat yan. Kailangan maging upper middle income. Okay? Ito po ay paalala, tayo po ay nahuhuli sa lahat ng bansa dyan sa Asia, lalo na dyan sa Southeast Asia, na tayo ang kulelat. Natalo pa tayo ng Vietnam na galing sa giyera. Yan ay hindi magandang <clears throat> panuntunan dyan sa ating sa bayang Pilipinas. Nagsimula yung ating yan nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte na bumagsak ang ekonomiya natin. In fact, nagkautang-utang tayo ng trilyon peso. Okay? Trilyon pesos. Nang siya ang naupo at may mga inutang niya ay hindi makita kung saan napunta. Yan. Yan ho ang katunayan na pagbagsak ng ekonomiya natin under the Duterte administration. At ito ay pinalakpakan pa ng mga Pilipino dyan sa Pilipinas dahil natutuwa sila. Ang daming napatay dyan sa mga drug addiction. Drug addiction lang, papatayin na. Okay? Wala naman napatay na mga drug lord. In fact, nakalaya pa yung iba, di ba? Nakalaya pa. Oh. At hindi ko maintindihan itong ginawa ni Rodrigo Roa Duterte na pro-China instead na inilagay niya ang Pilipinas at gusto pa nga niyang gawin na ang Pilipinas ay maging bahagi ng komunistang China.
Tama ba, mga DDS, ang aking tinuran? Okay. Ang ito ay isang babasahin ko lang po ito pagbibigay importansya sa ating mga supporter. Ito ay pinadala ni Jose Vivas. Okay, Jose Vivas. Sabi niya, "Sir, thank you so much for defending our PBBM for the malicious and fabricated lies against our government. They kept on bombarding fabricated and malicious lies against our government, but they cannot prove it otherwise." Napakaganda. At katotohanan naman yan ang kanyang sinabi. No? Fabricated at talagang ginagawa na. Katulad ng ginawa ng SMNI. Ha? Ano ang ginawa ng SMNI? Nagbalita sila ng fake news. Ha? Ang ginastos daw ni Speaker Romualdez ay umaabot sa bilyon, where in fact, konting milyon lang ang nagastos ni Speaker Romualdez at ang kanyang partido. Ito ngayon ang sasagutin ko. Maraming nagtatanong, bakit ba si PBBM parating sinasama niya si Speaker Romualdez, Martin Romualdez, sa kanyang lahat ng biyahe? Okay. Alam nyo, sasabihin ko muna, no? Kaya ho nagbibiyahe ang ating Pangulo ay para to strengthen our diplomatic, economic, and cultural relation with other countries na hindi ginawa ng ating dating Pangulong Presidente Rodrigo Roa Duterte. In fact, kinalawan niya, inaway niya ang Amerika, inaway niya ang European Union, inaway niya ang Canada, inaway niya ang Australia. Ano pa? Paano tayo? Kung ikaw ay nasa dyan sa Pilipinas, napapaligiran ka ng kapitbahay mo, inaway mo silang lahat. At yung pinakamalapit mong na kaibigan ay medyo malayo sa'yo. Paano kung ikaw ay lusubin? O kaya hindi ka tulungan sa iyong kagipitan? Sagutin nyo nga yan. Sagutin nyo. Tama ba ang ginawa ni Duterte sa kanyang administrasyon? Kaya nagkahirap-hirap, nagkawindang-windang ang ating ekonomiya. Ha? At ito ginagawa ng pagbisita ng ating Presidente Bongbong Marcos is to attract foreign investment. Napakahirap. Napakahirap itong ginagawa niya. Ako, ginawa ko na to dito sa Amerika. Napakahirap. Ang sakit sa katawan. You need malakas ang pangangatawan mo para magampanan mo to.
At ang resulta ng kanyang pagbisita sa iba-ibang bansa ay nakakuha siya ng 300 billion pesos investment. Ito ay record, pakitingnan nyo sa Department of Trade and Industry. Okay? Just this year, 2023, umaabot ng 5.28 billion US dollars or 294 billion pesos ang naipasok na investment ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Okay? Ito, sasagutin ko na kasi ilalagay ko sa dulo ito eh. Ito, nasa dulo. Bakit ba importante si Speaker Martin Romualdez sa mga pagbisita niya sa mga bansang binisita ng ating Pangulo? Alam nyo, haharap ang ating Pangulo sa mga investors, foreign investors, in different countries yan. Sasabihin lang, mag-invest naman kayo sa Pilipinas. Sasabihin naman ng mga investors, what are our protection? What are those law that will protect our investment? The security of our investment? Papasok ngayon si Speaker Martin Romualdez. I assure you that everything will be okay once you invest in our country because I am representing the Congress in the Philippines. That there will be a law that will protect your investment. Yan ang iniintay ng mga foreign investors. An assurance. An assurance that there will be a law to protect their interests and also to protect the security of their investment through the American forces now in the Philippines. At yan ang ginawa ng ating Pangulo. Step by step. Hindi pwede sinasabi nyo dyan sa Pilipinas na ang tagal naman. Of course, it will not take overnight to effect such effort. Pakisagot lang ho dito. Lalo na yung mga DDS, pakisagot lang. Okay? Okay. At itong ginagawa nating Pangulo ay bakit? Sasagutin ko rin. Para magkaroon tayo ng strong partnership. Okay? Partnership with other countries na hindi nagawa nung nakaraang administrasyon. At itong ginagawa ng pagsama ni Speaker Romualdez, ating Pangulo, ay isang pagpapakita ng kooperasyon between the executive and the legislative. So for every trip that the President has done or has made, there will be an assurance that a legislative, an aid to legislation will be in effect upon their the tenure of their visiting. Okay, mga pag binisita nila ay sigurado magiging magpa-file na sila ng batas. Kasi ngayon ang consensus eh Kasi nasa constitution yan eh. Na 50, ano, 50-60 yata, o 60, ano, 60 to 40. 60 ang Pilipino, 40 ang foreign. Ngayon, pwede niyang baguhin, kaya lang it needed a baguhin yung ating constitution. At yan ang ginagawa ni Speaker Romualdez, that there will be a revision of the Constitution or amendment to the Constitution. Yan ang gagawin. Ayan, kaya inaano niya na magkaroon ng Constitutional Convention. Okay? Bakit ba ang ating presidente ay panay ang biyahe? Ito ay, one, generate employment. Kasi number one yan eh. Kaya ang mga Pilipino ay biyahe ng biyahe. Lahat yata ng buong bansa, buong mundo ay merong Pilipino. Okay? Pangalawa, economic development. Pag economic development, katulad dito sa Amerika, mawalan ka ng trabaho, meron ka unemployment. Okay? Katulad nga, ginagawa ngayon dyan ng ating Pangulong Presidente Bongbong Marcos Jr. Yung mga jeepney drivers, bibigyan niya ng ayuda. Ang social services, binibigyan niya ng ayuda. Lahat may ayuda. At ayang ayuda niyan ang magbibigay ng lakas ng loob upang ang mga tao, upang ang mga mamamayan ay magsumikap. Sustain growth. Sustain growth. <clears throat> Kasi pag malakas ang economy, there will be a sustained growth. Lumalakas ang loob ng mga Pilipino na magsumikap. Hindi makikita mo dyan nakatambay, lalo na dyan sa Tondo o sa ibang lugar ng ating bansa Pilipinas. Dito wala akong time para umistambay. Walang time para ganyan, relax-relax ka lang. Always working. Kaya nga iba ayaw pumunta rito eh. Kasi walang time para mag-relax. Always. Dalawa, tatlong trabaho rito. At yan eh, binabatikos nyo mga Pilipino dyan sa Pilipinas. Kung meron kaming dalawa, tatlong trabaho rito, binabatikos nyo. Ayoko doon sa Amerika. Ay, ang trabaho dyan, dalawa, tatlo, always working and working. And that is a key to success, guys. Okay? At dito, pag ikaw ay nag-aral, talagang kailangan mag-aral ka. There is no time. Kasi dito, bawal ang mga bata na sa school hours, makikita mo nagkalat-kalat. Bawal yun. Bawal yun. Huhulihin ka. There is no justification for your child to be around, roaming around during school hours.
Okay? So I hope that I was able to explain all these things that you need, dear Filipinos, and also in support to President Bongbong Marcos Jr. In his objective and goal to make the country above level income. Okay? And I do hope that the next president or the next presidency, after attaining this objective by Bongbong Marcos Jr., will move now to a country like Singapore, like Japan, like Korea, South Korea, even Taiwan, na mag-hire tayo ng ibang, kasi kakapusin na tayo ng tao eh. Mag-hire tayo ng mga foreign workers din. Yan. Mababaligtad ang ano, kailangan natin palitan ang ating kultura, increase natin education. There will be more Medicare benefits to our elderly and to our children. Okay? Yan ang layunin ng ating presidente kasi natira siya dito sa Amerika and he learned a lot and apply it there in the Philippines. Yan ang pinakamaganda. Ang lahat ng karamihan ng mga mambabatas, mga administratibo ay manggagaling dito sa Amerika. Para ma-share namin sa inyo kung ano natutuhan namin dito sa bansang Amerika, in which you need to absorb our experience, our talent, our skills in order for us to grow as a whole. Kasi kung kami lang ang aasenso at kayo maiiwan dyan, ay hindi magandang tingnan. We need to be united. Okay? Kaya yan ay sinasamantala ng mga nagkapera dyan sa Pilipinas, inaabuso kayo ng mga maliliit. Dito, bawal ho yan. Bawal. We are all equal here. Ah, hindi mo pwede sabing mahirap ka. If yung mahirap ka, hindi ka na makakuha ng hustisya. Diyan sa Pilipinas, ganyan ang nangyayari. Pero dito, hindi. Pantay-pantay ang hustisya dito. Okay? So, in God we trust, never hold your peace. Till my next vlog, don't forget to subscribe, like, and share this video and give me a big likes. Till my next vlog, here's your host, Freddy. Happy New Year to all. In God we trust, never hold your peace.